Paano nga ba ma-fully verified sa GCash at ano ang mga benefits? Tara, alamin natin. Kung ikaw ay bagong user ng GCash, panigurado ang account mo ay basic lang. Kapag basic ang account mo, ang magagawa mo lang ay mag-buy ng load, offline cash in, pay bills at pay via Q R code. So ito ipapakita ko sa inyo, magsisend money ako, pero ganito yung lumalabas. Hindi nga hindi pa siya fully verified. Pero kapag naging fully verified na ang account ninyo, pwedeng pwede na kayo mag-send money, online cash in, bank transfer, GSave, GCredit, cash out, international remittance, GInvest, at marami pang iba. Kaya mas maganda talaga na fully verified na ang inyong GCash. Kapag fully verified na rin ang inyong GCash, ay pwedeng pwede na rin kayo magkaroon ng GCash Customer Protect. Ipo-prove na rin na legit yung account ninyo. Kasi nga syempre need nyo mag-submit ng mga I Ds at selfie. Next naman ay magkakaroon din kayo ng wallet limit increase para sa mga incoming at outcoming transaction ninyo. So ito na nga, ituturo ko na sa inyo yung step kung paano nga ba ma-fully verified dito sa GCash. So yan, pagka-click natin ng verify now is ganito yung lalabas. So ayan nga sinasabi ni GCash na madali nga lang daw mag-verify ng ating GCash account. So pipindutin ko na nga yung verify now. Tapos yan, unang tanong is about ourselves. So dito may nakalagay na birthday. Tapos itatanong din kung kayo ay Filipino or hindi. Siyempre Filipino ako kaya ang sagot ko is yes. Tapos yan, nag-enter lang ako ng aking birth date. Tapos ayan, kapag na-confirm nyo na natama yung nilagay nyo, is pipindutin nyo na yung next. So dito makikita nyo na yung mga list ng I D na accepted dito sa GCash. So dito may nine list ng mga accepted I Ds dito sa GCash. Lahat ng yan ay pwede nyong gamitin para makapag-verify. So ayan, clinic ko lang dyan is driver license. At dito may reminder sila na dapat nga daw clear and readable yung mga nakasulat. Pag nag-take ng photo ng valid I D, dapat hindi siya photocopy. Make sure din daw dapat na pareho ang I D photo at selfie. Tapos lastly, dapat complete and correct lahat ng personal information na ilalagay dito. Tapos niyan, pagka-confirm is need nyo na agad-agad i-scan yung inyong I D. As usual, kagaya ng lagi ko sinasabi, dapat nakapasok siya sa, sa frame. At hahantayin nyo lang mag-blue at kapag nag-blue na is hold nyo to hanggang sa ma-scan niya na ito ng maigi. So yan, after scanning, next naman ay ang selfie. So tandaan ninyo, dapat naka-proper attire kayo. Hindi nakasando, wala rin dapat hat, walang salamin, at hindi rin dapat naka-face mask. So yan, meron sila ulit reminder na dapat nasa loob lamang ng frame at dapat i-make sure nyo na nasa liwanag kayo para maganda yung pagkakaselfie sa inyong mukha. Habang ini-scan yung mukha nyo is huwag kayo malikot para makuha siya agad. So yan, after nyan is, need na natin ilagay yung mga information natin. At tandaan, dapat match sa I D yung ilalagay nating information dito. Tandaan din dapat na complete dapat at spelled correctly. So ayan, after dyan is naglo-load din siya kasi ini-scan na yung mga details sa I D natin. Kaya yung sa mga ganito is automatic na siyang malalagyan. So Kapag may mga mali lang is i-edit na lang natin siya. So yan, katulad nito, automatic na nalagyan yung I D number, pati rin yung complete name ko. First name, last name, tsaka middle name. Tapos next naman ay inyong nationality. Syempre Filipino yan. Yung inyong civil status. Tapos ilalagay nyo rin yung contact number nyo, pati date of birth. Dito naman sa place of birth, Philippines, syempre naka-automatic na rin yan. Kaya di nyo na need ilagay yan. Pero syempre, pwedeng pwede nyo i-edit yan by clicking this arrow na pababa. Tapos next naman is yung province kung saan kayo pinanganak, tsaka yung city. Nakiklik nyo lang din yung arrow na pababa para makapili kayo kung saan lugar kayo pinanganak. Tapos dito naman sa address in the Philippines, syempre ilalagay nyo dyan kung saan kayo nakatira ngayon. Yan, yung kung saan yung province nyo, yung city, yung municipality, tsaka yung zip code. Kung hindi nyo alam yung zip code ng lugar ninyo, pwedeng pwede nyo siyang i-search sa Google at malalaman nyo yun agad. Tapos next naman ay yung work details. So dito ilalagay nyo kung anong klase yung trabaho nyo ngayon. Pero kung unemployed kayo is okay lang. Mas maganda nga na unemployed na lang ilagay nyo dito lahat kung wala talaga kayong trabaho ha. Pero kung meron talaga kayong trabaho is mas maganda. So dyan lahat yan ilagay nyo na lang is unemployed. Pero kung may work kasi kayo, hindi nyo ilagay dito kung saan kayo nag-work, kung saan company ba, kung anong company name. Tapos yan sa nature of work is unemployed na lang din yung ilagay nyo dyan. So next naman is source of funds. So marami rin kayong pagpipilian dyan. Yan, may allowance, may mga cash on hands, e-money, investments, personal savings, salary, inheritance. So dito nilagay ko sa akin is cash on hand lang. Tapos yung next naman na fill upan natin is yung expected monthly transaction. So dito nilagay ko lang is below fifty thousand. Pero kapag kumikita kayo ng above fifty thousand, yun yung ilagay nyo. Basta make sure nyo lang na totoo siya. Tapos next naman is yung main purpose of opening an account. So marami rin kayong pagpipilian dito. Yan, for insurance, borrowing or load, or pay bills. Pero sa akin dito is send money. Tapos next naman is yung are you a politically exposed person? So sa akin no siya. Tapos last na tanong is yung beneficiary ownership. Tinatanong nila kung ikaw ba talaga yung owner ng account na ito. So yes din yung ilalagay nyo dyan. Tapos ito, nandito na talaga tayo sa pinaka last step is yung pagre-review natin ng account. Make sure natin na lahat ng tama na nilagay natin dito is correct. Tama yung mga spelling, yung mga number, yung birth date ninyo. Kung sa tingin nyo is okay naman lahat, correct lahat, is pipindutin nyo na itong accept the terms and condition. Pagka-check nyo niyan is pipindutin nyo na next yung confirm at magwe-wait na lang kayo ng ilang sandali. Tapos ganito yung lalabas. We're verifying your account. Please expect an S M S within seven days on the status of your verification. So yun nga, meaning daw need natin mag-wait ng seven days. Pero usually, three days lang pinakamatagal na ito eh.
Base lang yun sa experience ko tsaka sa mga nakapaligid sa akin. Minsan after one day na-verify na sila. Yung iba naman umaabot pa hanggang three days. Pero wala naman ako na-experience na umabot na hanggang seven days. Pero ayun nga, after three days din is naging okay na yung account ko, naging five hundred na siya. At nakakapag-send money na rin ako. At nagagamit ko na rin yung mga ibang features and services dito sa GCash. Katulad na nga lang ng send money. Tapos ito rin GInvest. Kapag basic ka lang, hindi mo mapipindot itong mga to. Tapos ito rin GSave. So ngayon, mas marami na akong magagamit na feature and services dito sa GCash. Kaya kayong mga hindi pa fully verified na GCash, ay magpa-fully verified na kayo. Wala kasing masyadong mangyayari kapag basic pa lang yung account ninyo. Marami naman silang accepted na I Ds, kaso nga lang nakita ko wala dun yung PhilHealth. Mas maganda sana kung meron silang option na PhilHealth. Kasi nga maraming Pilipino ang merong PhilHealth, lalo na yung mga nanay syempre. Kasi nga ginagamit yun sa panganganak. Pero ayun nga, pasensya na kung medyo napahaba na ang video na ito dahil nga gusto ko talaga ipaliwanag sa inyo maigi yung mga dapat nyong tandaan, mga dapat nyong malaman, kung ano-ano nga ba talaga ang kinaganda kapag fully verified na ang inyong GCash. Para naman sa susunod ko na video tungkol dito sa GCash, ang topic naman natin ay yung tatlong account type ng GCash. Kung ano-ano nga ba ang pinagkaiba ng basic lang, fully verified at yung bagong-bagong GCash Plus. Aaralin ko pa siya maigi para makapagbigay ako sa inyo ng tamang impormasyon. Kung may mga suggestion kayo or question, i-comment nyo na lang sa baba. Kaya sana may natutunan kayo sa video na ito. Thank you for watching. Yun lang!